Dahil tapos na naman ang isang buong araw na pagtatrabaho, eto at pauwi na naman kami ng accommodation. Parang kakapasok ko pa nga lang kanina ay eto pauwi na naman. Ang bilis talaga ng oras kapag maraming gawain. Hindi mo talaga mapapansin ang oras kapag marami kang ginagawa. Magugulat ka na lang ay magpapalit na ng panibagong taon. At sa mga punto nga nito ay nandito na rin yung tagasundo namin. Kaya naman dali-dali na akong pumasok at umupo na. At dahil hindi ko na mapigilan ang kate, parang ikaw, binunutan ko nga ng buhok ang ilong ko. Hindi ko na kasi mapigilan at hindi ko na rin maantay. Kaya naman tinanggalan ko na agad ito ng buhok na walang pasintabi. Dahil mahilig nga pala ako matulog kapag nasa biyahe. Para maging masarap ang pag-idlip ko ay binuksan ko nga itong aircon. Itinutok ko nga sa akin para masarap ang pag-idlip ko habang nasa biyahe. Nung maiayos ko na nga yung aircon ay isinarado ko na rin itong bintana. Ganito pala talaga ako, mabilis ako antukin kapag nasa biyahe. Ilang oras din kasi ang biyahe namin bago kami makarating doon sa accommodation namin. Medyo malayo-layo din kasi yung supermarket na pinapasukan namin mula doon sa accommodation namin. Eto nga pala ang ganap kapag nasa kalagitnaan na ang biyahe namin. Mapapansin mo na lang yung mga kasama mo ay patulog na. At sa mga punto nga nito ay parang hindi pa sila inaantok. Balak ko kasi sila kuhaan ng video habang natutulog. Hindi nga pala alam ng kasama ko na kinukuhaan ko siya ng video. Kaya naman bigla niya itong hinawi ang cellphone ko. At sa mga punto nga na ito ay hindi ko sila tinitigilan hanggat hindi sila natutulog. Kaya naman sabi ko ay antay-antay lang, maya-maya ay makakatulog rin kayo. At itong isang kasama ko ay may pakaway-kaway pa. Sabi ko nga dito sa likuran ko ay umidlip ka na, pero bago yan ay kumaway ka muna dito sa video ko. Parang hindi pa nga inaantok ang mga ito. Maya-maya mag-aantay ako hanggat makaidlip sila. Dahil nung nakaraan habang natutulog ako ay kinuhaan pala ako ng video ng kasama ko. Sobrang hiya ko nga kasi nakabuka pa yung bunganga ko. Kulang na nga lang subuan ako ng hamburger. Pero wala naman sa akin yun kasi normal lang naman ako nakanganga kapag natutulog. Puro pagkain kasi ang nasa isip ko kaya habang natutulog ay nakanganga pa din. At yung nakikita nyo nga ay daanan ng tren yan. Biyaheng SM North yan hanggang Baclaran. Charot lang. At sa mga punto nga nito ay mali ata ang pagkakaakala ko. Dahil imbis bantayan ko yung mga kasama ko pero parang ako ata yung inaantok. Bumabagsak na nga din ako kasi sobrang antok na din talaga ako. Pero sabi ko nga hindi pwede na hindi ko sila makuhaan ng video. At sa mga punto nga nito ay naging successful ang balak ko. Ganito nga pala matulog ang kasama ko. Alam niyo ba yung laruan na pusa, yung tagabantay sa tindahan? Parang ganun na ganun nga. Ito din ang isa ay hindi ko pinalagpas at pahikab-hikab pa. Katuwaan ko nga lang din pala ang pagkuha ko nito ng video. Fast forward nga pala ay nakauwi na rin ako ng bahay. At dahil ngayong araw nga pala ay hindi muna ako magluluto ng ulam dahil may nabili nga pala akong mais nung nakaraang araw. Kaya naman for today's video ay hiwalay muna kami ni Kanin. Diet-diet muna ako ngayon at mais lang muna ang kakainin ko. Mainam na na mag-diet-diet muna ako paminsan-minsan. Pero isang araw ko lang naman ito gagawin.
Parang sa tingin ko nga ay parang hindi ko kakayanin no na hindi ako kumain ng kanin sa loob ng isang araw. Dahil nakasanayan ko nga na kanin talaga ang kinakain ko. Pero pwede rin ako kumain mamaya ng kanin pagkatapos ko papakin itong mais. O diba, sabi mo mais-mais lang muna ang kakainin mo, pero bakit ka kakain ng kanin? Pero bago nga yan ay magsasalang na ako ng kawali. Maglalagay na nga rin ako dito ng malinis na tubig. Pagkatapos ko nga maglagay ng tubig ay ihuhulog ko na rin itong hiniwa kong mais. Bale, ilalaga ko nga lang pala ito sa loob ng isang taon hanggang sa lumambot. Charot lang. Ngayon naman ay maglalagay ako dito ng konting-konti lang na asin para naman maging malasa yung mais natin. Pagkatapos ko nga maglagay ng asin ay tinakpan ko lang ito hanggang sa kumulo. Pagkatapos nga na 1,000 years later ay kumulo na, kaya naman binuksan ko na ito. Dahil gusto ko nga medyo matamis kaya maglalagay ako dito ng konting-konti lang na asukal. Ayan, dahil luto na ay kumuha na rin ako ng pang-ipit para mahango na. Sa tingin ko nga ay parang mauubos ko ito lahat. Kahit hindi na pala lagyan ng asukal, asin lang ay malasa na. Sobrang sarap at sobrang lambot. Pwedeng pwede rin ito sa mga walang ngipin. Charot lang. Thank you for watching. Follow for more. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!